Yan. Yung laman niya. Masarap to guys. Ang tamis. Nanguha tayo ng ano dito, cacao. Masarap to guys. Ito yung ginagawang tableya. Meron pa dito. Ay, malaki pa rin. Ito. Kunin ko. Baba mo lang yan.
Luluwa dyan, baka may ano.
Sabi po.
Ito pa nga, hinog na to.
Ano ko, bumabagaw.
Ayan siya guys. Hinog na hinog na siya kasi umitim na yung ano niya, tangkay. Meron pa dun sa taas oh.
Ito pa nga, ano.
Ayun, meron dito oh. Akyatin natin. Sabi-sabi po. Sige, akyat lang po. Ah, pare. Dalawa. Oh.
Sige, sige, sige.
Hey, dito, dito. Sayang naman to, pagka hindi kinuha, mabubulok lang to eh.
Oo. Para sa...
Ito pa.
Ito pa.
Ito pa pare.
Hey.
Yan. Oh. Oh, meron pa dito.
Panggi ka nga na dyan. Panggi ka dyan. Delikado na nabigay mo.
<laughs> Uy!
Tarzan?
Kailan tayo? Marami. Ito pa. Ito pare. Ito guys, nakarami tayong cacao. Kasama natin ngayon si Baldo TV. Yan. Marami kami nakuha. Ayan. Yung laman niya. Masarap to guys. Ang tamis. Mas matamis pa sa pagmamahalan nyo. So yung buto nito guys, pinapatuyo at sinasangag ng walang mantika. Tapos pag naano siya, tapos babalatan at gigilingin. Ilagay ng asukal, yun yung nagagawang tableya. Pero pag sa tableya guys, asukal lang na brown sugar pwede na. Pare, sarap.
Sarap. Sarap.
<laughs>
Ano yun ba?
Uy.
Diyan mo sa tulay.
<laughs>
Ayos. Napakasarap. Napakatamis.